Meron pong sinasabi sila na ganito, yung mga gumagamit ng one twenty twenty-eight to prove that our Lord Jesus Christ is true God. Ang sinasabi ho nila ganito, sumasampalataya raw po si Tomas nang ipinahayag niya yun, kaya hindi raw po siya nagkamali.
Aha.
At ang batayan po nila, yung one twenty twenty-eight, itinutuloy po nila doon sa talatang twenty-nine na may ganitong pahayag ang Panginoon Kristo.
Aha. Oh.
Sinabi sa kanya ni Jesus, si Kristo nagsasalita, ang kausap po ay si Tomas, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka, mapapalad yaong hindi na nakakita at gayon may nagsisampalataya.
Tama. Mm-hmm.
O hindi raw po ba maliwanag dito na ang Panginoon Kristo mismo ang nagpapatotoo na si Tomas ay sumasampalataya ng tagpong ipinahayag niya yung salitang Panginoon ko at Diyos ko?
Ano ba, kapatid na Michael, ang binabasa mo yung talatang yon?
Opo.
Talagang maganda pagkakabasa mo nung binigyan mo ng emphasis yung uh, sinabi ng ating Panginoon Kristo.
Opo, yung sinabi niya, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka?
Yun. Mm. Yan ay da, yan ang tamang pagbasa. Mm. Oo. Hindi yung sinasabi ng, ang paraan kasi ng iba, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka.
Para mag-declarative.
Para, oo.
Opo.
Samantalang ito ay
Yung tono nanunumbat kay Apostol, kay Apostol Tomas.
nano, tama, oo, sinusumbatan siya.
Opo.
Katunayan na hindi siya sumasampalataya nang sabihin niya na ang ating Panginoon Kristo ay Diyos.
Opo. Kaya it, uh, siguro basahin na rin po natin sa kanila. Ano po bang pinagdududahan o pinag-aalilanganan nito ni Tomas ng pagkakataong yon nung ipahayag niya yung mga salitang Panginoon ko at Diyos ko, sapagkat nakaharap na niya ang Panginoon Kristo? Ano bang pinag-aalilanganan po niya ng pagkakataong yon?
Basahin natin ang pahayag sa Biblia para makita nila kung yung mga tagpo, no, kapatid na Michael. Uh, ganitong nakasulat sa Juan, Kapitulo twenty, talata nineteen, at pagkatapos ay twenty-four hanggang uh, twenty-five. Nang kinahaponan nga ng araw na yaon, na unang araw ng sanglinggo, at nang nangapipinid ang mga pintong kinaroroonan ng mga alagad dahil sa katakutan sa mga Hudyo, ay dumating si Jesus at tumayo sa gitna at sa kanila'y sinabi, "Kapayapaan ang sumainyo." twenty-four. Ngunit si Tomas, isa sa labing dalawa na tinatawag na Didimo, ay wala sa kanila nang dumating si Jesus. Sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Ngunit sinabi niya sa kanila, "Malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako, at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya." Hmm. So mga kapatid, dito sa binasa natin na mga tagpo, kapatid na Michael, si Tomas, nung dumating ang ating Panginoon Kristo, uh, yung unang pagdating, wala siya ron.
Yung unang pagdating po. Oo.
Uh, wala si Tomas.
Sana, napansin po nila yung terminong ginamit nyo. Wala si Tomas sapagkat yun na nga sa talata eh.
Oo, oo, sa, sa, dito sa saling ito.
Opo.
Oo.
Pero, meron tayong isa pang salin na babasahin.
Hmm.
Alam mo kung bakit natin babasahin yan, kapatid na Michael?
Ah, teka po muna. Siguro unahan natin yung bahagi niyo. Kasi po, uh, meron tayong nakadebate, kayo po mismo ang humarap, yung sa isang uh, kilalang, uh, sabihin natin, isa sa mga Protestant religions, na ang sabi po ganito, no sabihin niyo wala si Tomas do sa unang pagdating o unang pagpapakita ng Panginoon Kristo, ang sinasabi niyo lang daw po, wala.
Correct. Uh-huh.
Pero wala daw dong mababasa na si Tomas ay absent. Wala raw po si Tomas ay absent. Walang talata raw po nung mababasa, kapatid na Diyo. Reaksyon po ninyo ron.
Eh, kasi hindi natin nadala noon itong, uh, ito yung uh, The Inclusive New Testament.
Opo.
Kaya nga sabi ni Ka Greg, sayang, hindi ko nadala yung uh, salin na yon.
Opo.
O, ganito ang nakasulat sa talatang twenty-four.
Opo.
It happened that one of the twelve, Thomas, nicknamed Didymus or Twin, was absent when Jesus came. Yan, kapatid na Michael. Hmm. Ano ba sabihin ng absent?
Pag sinabing absent, eh wala talaga ron. Hindi presente. Opo.
Yun, he was not present, kaya absent siya. Hmm. Eh kung nadala lang natin itong salin na ito noong debate, eh tiyak mapapahiya yung nakalaban natin doon.
Opo. Eh, sa bagay, hindi man po natin nadala yan, eh pahiyang-pahiya na yung nakadebate natin sa panig po ng nagsasabing di umano ay tunay na Diyos daw ang ating Panginoon Kristo.
Oo. Ah, tsaka, meron tayo dapat na ipapuna sa kanila doon sa sinabi ng mga apostol kay Tomas. Ang sabi nila ay, nakita namin ang Panginoon.
Teka muna, ang termino pong ginamit, nakita namin ang Panginoon.
Oo. Tama.
Hindi ko pa sinabing, nakita namin ang Diyos.
Oo. Oh, hindi, hindi sinabi ganoon.
Opo, ang Panginoon.
Oo. Nakita namin ang Panginoon.
At sino ho yung Panginoon na tinutukoy na nakita nila?
Definitely, yan ay tumutukoy sa ating Panginoong si Kristo.
Pero may sinabi ho si Tomas, maliban na niyang makita ko ang butas sa kanyang tagiliran at maisuot ko ang aking daliri, eh hindi ako sasampalataya. Pero nung makita na niya ni Tomas ang ating Panginoon Kristo, kapatid na Diyo, anong katunayan?
Oo.
Naniwala na si Tomas sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon Kristo.
Eh ganito ang ating mababasa sa isang salin naman ng Biblia. Ito yung magandang balita, no? Mm-hmm. Sa Juan twenty twenty-nine, sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Pansinin po niyo, mga kababayan, hindi po sinabi ni Kristo kay Tomas na sumasampalataya ka na. Mm-hmm. Hindi, hindi sinabi niya na. Sumasampalataya ka na ba nang makita mo ako? Kumakatid, nung sinabi ni Tomas na Panginoon ko at Diyos ko, mm-hmm. yan ay termino ng isang taong nagulat.
Kaya doon po sa Juan twenty twenty-eight, kapatid na Diyo, ang paksang pinag-uusapan o isyo na tinatalakay po, nabuhay ba o hindi nabuhay na maguli ang ating Panginoon Kristo. Kaya, nung makita ni Apostol Tomas ang Panginoon Kristo ng tagpong iyon, eh hindi ang pinag-uusapan, Diyos ba o hindi Diyos ang ating Panginoon Kristo.
Tama, oo.
Kaya nagulat po si Apostol Tomas nang makita niya ang ating Panginoon Kristo.
Kaya nasabi niya yung Panginoon ko at Diyos ko.
Kaya may nagsasabi naman po na ganito na, hindi raw po totoo, kapatid na Diyo, na nagulat si Apostol Tomas nung sabihin niya yung mga salitang Panginoon ko at Diyos ko. Anong reaction po natin doon?
Alam mo, kapatid na Michael, sa ibang aklat ng uh, New Testament, na ang tinatalakay, yun din tagpong yun, hmm.
Opo.
hindi lang si Tomas ang nagulat. Hmm. O, basahin natin ang sinasabi dito sa Lucas twenty-four thirty-seven sa saling Magandang Balita, no?
Opo.
Ganito ang pagkakasalin. Ngunit, nagulat sila at natakot, sapagkat ang akala nila'y multo ang nasa harapan nila. Yun yung sa saling M B.
Opo.
Pagdating doon sa dating salin, ay ganitong nakasulat. Datapwat sila'y kinilabutan at nangahintakutan at inakala nila na nakakita sila ng isang espiritu. Dito, maliwanag, ang akala nila, ang nakikita nila ay isang espiritu.
Eh sino po ba ang espiritu na inakala nilang nakita nila nung nakaharap nila ang Panginoon Kristo?
Ang Diyos, sapagkat ang katumbas nung inakala nilang siya isang espiritu, hmm. ay inakala na lang sila isang Diyos, sapagkat nauna na na sinabi ni Kristo kay Tomas hmm. at sa lahat na ang Diyos ay espiritu.
Opo, batay po mismo dun sa Juan four twenty-four.
Tama.
Ito po sinasabi naman ng iba kapatid na Diyos.
Uh, oh.
Kung totoo raw na nagulat lang si Tomas o nagkamali doon sa mga salitang Panginoon ko at Diyos ko, eh ba't hindi raw po itinuwid? Ba't pinabayaan daw ng Panginoon Kristo? Reaction po natin doon.
Itinuwid, itinuwid siya. Hmm. Oh, katunayan, ituloy natin yung talatang thirty-nine.
Ang totoo, hindi lang po si Tomas ang itinuwid eh, kundi kasama pa yung iba pang mga apostol.
Oo. Oh, ito ang sabi, bago umpisa tayo sa talatang thirty-eight. At sinabi niya sa kanila, bakit kayo'y nangagugulumihanan? Tinatanong sila ni Kristo ng gano'n.
Opo.
Bakit nangyayari ang pagtatalo sa inyong puso? Mm-hmm. Mga kapatid, yung kanilang reaksyon na yon, nakita ni Kristo na nagtatalo sa kanilang mga puso. Ano sabi niya sa kanila? Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga, hipuin ninyo ko at tingnan, sapagkat ang isang espiritu ay walang laman at mga buto, na gaya ng inyong nakikita na nasa akin sa mga kapatid, kapatid na Michael, mm. itinuwid sila ng ating Panginoon Kristo sa kanilang maling pag-aakala na siya ay isang espiritu o siya ay isang Diyos.
Paano po niya itinuwid sa talatang binasa po mismo dito?
Sinabi niya mismo ang isang espiritu, mm. walang laman at mga buto.
Hindi po ba't uh, batay sa Juan four twenty-four, mga kaibigan, ang Ama o ang Diyos ay Espiritu. Kaya sa iyong tinutukoy na walang laman at walang buto, yun ang tunay na Diyos. Ay sa kabilang dako, ang sabi nga ng Panginoon Kristo, ako rin nga, hipuin ninyo ako at tignan. Ano po ba ang likas na kalagayan ng ating Panginoon Kristo batay mismo sa kanyang pagtuturo, kapatid na Diyos?
Dito sa Juan eight forty, ganitong sinasabi niya, datapwat ngayoy pinagsisikapan ninyo akong patayin, na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos, ito hindi ginawa ni Abraham. Mismo ang ating Panginoon Kristo nagpatotoo sa kanyang sarili, kapatid na Michael, na siya ay tao na nagsasaysay ng katotohanan. Sapagkat siya'y tao, makatid, meron siyang laman, meron siyang buto. Samantalang ang tunay na Diyos Sapagkat espiritu, walang laman at walang buto.
At sa, opo, at sa talatang binasa po ninyo, sana mapansin po ng lahat, iba ang Panginoon Kristo sa tunay na Diyos, sapagkat ang Panginoon Kristo ay tao na nagsasaysay ng katotohanan narinig niya sa Diyos.
Magkaiba yan.
Iba si Kristo na nakarinig ng katotohanan at iba po ang Diyos o ang Ama na napakinggan ng ating Panginoon Kristo.